No plans.
No plans yet. But like, mm-hmm.
<laughs> No, it's it's all for me, summer kasi sakto nag-start yung show ko.
Right.
So most of the time I'll be filming for the soap opera.
Mm-hmm.
Pero ngayong Holy Week, kasama ko yung buong family ko sa Cebu. Um, first time namin magkasama-sama ulit in a long time kasi lahat sobrang busy. Um, so ngayon, magkakasama kami buong family sa Cebu. So I'm looking forward to that, spending quality time with my family.
Usually kasi nag-outing kami kapag Holy Week. Yun lang.
Mm-hmm.
Pero after nun, parang summer, wala lang. Parang dead ma lang sa summer. <laughs> Holy Week talaga kami parang lumalabas kasama family.
Kung if ever man po na magkakaroon ng, ano, ng vacation, siguro sa bahay na lang po muna din para <laughs> hindi naman ano, di ba?
Mm-hmm.
Tsaka ano, um, I'll stay with my family naman po din, syempre.
Ah, okay.
Yun, since uh, ang summer kasi, ano siya, uh, hanggang April. Hanggang April siya. Um, pupunta po kami ng Subic. Uh, bibisitahin po namin yung, um, yung kamag-anak po namin doon kasi yung ano po doon, pastor kasi. So, baka doon po kami mag-celebrate ng mahal na araw. And then, balik po ulit kami ng Manila dito.
Sa Holy Week, pupunta kaming Marinduque. First time ko doon.
Mm-hmm.
Kasi pag summer talaga, I make sure na gumagawa kami ng plano kasi ano ako, outdoor, mahilig ako sa outdoor, beach person.
Mm.
Kailangan, ang plano ko lagi, bago pag may swimming or beach, kailangan ko muna mag-gym. <laughs> Ng bonggang-bongga talaga.
Ah, siguro, ah, ako siguro Subic lang saka magpapabasa, hmm, 'di ba Catholic gano'n, eh.
Mm.
Saka Catholic pala. <laughs> Sorry. Saka, ah, ba ba bahala kung mag-a-outing kami.
Oo.
Maglala magdadagat. Bahala na po. Pero Subic lang po, yun lang.
Gusto ko talaga mag-beach. Kasi I, I think that's what everyone wants to do is go to the beach.
Mm-hmm.
Um, and then, and gusto ko maging super healthy, as in fit and um, and focus on on getting a really toned body. <laughs>
Um, I like to keep it open because a lot of people invite. But for now, I can't stop thinking about working eh. As in, I don't have any plans for anything else but work. As in, I just wanna get back into get back into shape ba.
Marinduque, yun yung plano kasi ang sabi, hindi pa ako nakakarating doon, pero ang sabi napakaganda raw ng island na yun.
Mm.
So, gusto ko siyang makita. Ang alam ko island siya ha, kasi malapit siya sa Bella Roca. So, ah, doon mismo yung Bella Roca.
Opo.
So, excited ako.
Mm.
So, hindi ko pa masabi. Basta mahilig ako sa adventure at mahilig kami sa mga ganun eh, yung pupunta ka sa hindi mo alam kung ano <laughs> mangyayari sa'yo.
Mm. Mm.
Definitely lalabas kami buong pamilya this uh, Holy Week. Tapos sa April naman, um, kasama ko yung mga kaibigan ko sa beach. Tsaka Ano pa ba? Meron kaming mga out of the country tsaka out of town. Ah, kasama ko yung mga cast ng Temptation of Wife sa L A, New York, tsaka sa Canada. Kaya abangan nila yun.
So, gusto ko sana mag-hiking. Siguro ano, um, mga tipong pa-north, yung gano'n. Kasi masyado ng tingin ko ano eh, ah, overrated na yung beach eh. <laughs> So, feeling ko maraming tao na sa beach ngayon. So, ngayon naman parang bagong trip, ah, hiking naman kami. Tsaka yung kapatid ko rin kasi gustong subukan kasi never pa namin yun ginawa.